So yo, what's up mga brad, ito po ay kunting tips lamang po, lalo na po sa katulad naming box maker. At sa hindi pala kami nakabili ng multicab, ito po ang inuna namin sa pag-invest, yung pagbili ng mga hayop. Hindi lang po tayo umaasa sa paggawa ng mga speaker box dahil ay minsan po ay matumal po ang bintahan. At lalo na po ay hindi po maganda i-invest yung mga gadget. Kasi alam naman po natin na hindi na po maganda yung kitaan sa mga sound system ngayon. Hindi na po katulad noon mga brad, nung panahon nineties ay meron pong magrenta sa ating maliliit na sound system. Dalawang box, uh, isang daan, isang araw at isang gabi. Pero uh, sa ngayong panahon mga brad, lalo na po sa bawat sitio or mapurok, meron na pong mga uh, may nagmamayari ng sound system. Dagdagan pa, meron pang Bluetooth speaker, lalo na pong hindi na po magandang kitaan. So yung mga bisyo natin ay hindi po ito magandang i-priority. Um, bumili lang po tayo ng mga ganyan pag may uh, kunting ipon po tayo or kunting uh, sobra. Itong video na to ay hindi ko sasabihin na tularan ninyo. Ito po ay kunting tips lamang. Dahil po ay kanya-kanya po tayo ng pag-iisip. So ito po ang una naming napag-isipan. Ah, sa hindi pa kami nakabili ng multicab, ito po ang uh, una naming nabili. Bali pang ano na to, pang lima na po to namin. Ah, noon aabot po to ng pito. Pero ibininta po namin yung dalawa.
Napa sa bulak duha.
Doon sa kabilang barangay pa po dito sa Dalaguete, barangay, meron pa po kaming dalawa. At ito lang po muna yung ah, tiningnan namin. At pagkatapos namin ito ay pupunta po kami dito ah, doon sa kabilang barangay. Ah, tingnan po namin yung ibang dalawa, ina at saka anak. Ina at saka na po tayo sa kabilang barangay.
Gina siya mamalitay ba gina siya baka o tan-awa. Malitay man na siya baka. Giilok og bag.
So kanina mga brad, kung nakikita ninyo, doon po to sa kabila. So ngayon nandito na po tayo sa kabilang barangay. Ah, tingnan naman po natin yung pangalawa nating baka. Ito po ang una naming pinundar sa hindi pa po kami nakabili ng ah, multicab. Dapat sana ang tingnan namin ngayon ay lima, lima, lima. Pero yung tatlo hindi na namin to tingnan kasi malayo po.
Andun oh, doon kalayo. Doon sa bilang buntod. Na ah! Asa di ay ingon sa ibabaw sa high school.
Na? Ato na oh.
Basta wala yung baka dira, puti-puti something.
So ito po ang pangalawa. Meron pa po tayong tatlo na dapat tingnan. Pero hindi na po natin mapuntahan kasi ah, nasa ibang barangay po.
So ito lang munang dalawa. Pero sabi yung may-ari, lapit lang po daw dito. Pero iwan po kung saan pong lapit na sinasabi niya.
Alanganin na tayo pag pumunta pa tayo doon kasi
So, di, hindi na po kami makapunta sa pangat, uh, pangatlo, pangapat, panglima, nang dahil ay pabalik na po kami sa Talisay City.
hmm, yan.
So ayan lang po muna ang dalawa ang tingnan natin. At least nakakita po tayo sa ating pinaghirap. Simula po sa pagbili namin yan ay ngayon lang po kami nakakita. So ang may-ari lang po ang uh, ipinab- ipinabahala namin sa pagbigay ng pera, pagbili nito. Yung pinupuntahan namin na lugar ay nandito po kami sa Barangay Dumalan. So ito po, ito po ang National High School ng Dumalan. So shout out po sa taga Dumalan or sa taga Dalaguete. Nandito po kami sa inyong lugar. Kaganda po tong lugar nila mga brad. At sa isip ko, kung aabot pa tayo ng uh, matanda, dito po ako magpatanda. So yan po, may balon.
May tubig.
Kahit saan po tayo magbutas dito sa lupang mga to, meron pong tubig. Ayan po ang balon. At sa isip ko mga brad, kung aabot pa tayo ng tanda, dito po ako tumira. Napakahusay po tong lugar na to. Napaka-presko at pwede po tayong magtanim kahit ano po ang pwedeng maitanim. Ug mao day ni ang panahon nga naa mi diri sa sementeryo sa Mantalongon, Dalaguete. Kay matag uli gid namo diri sa Dalaguete, moagi gid mi sa lubong sa iyang papa kay managkot. Bisan tuod og wala mi nagkita sa iyang papa, pero giilag gid gihapon nako siya nga ikaduhang amahan isip iya sang amahan. So bye bye guys, maraming salamat sa inyong pagtanaw sa among video, ug sa sunod na pod namong video adto na pod magsabok-sabok sa inyong wall ang mga video sa among mga speaker box ug picture sa among mga speaker box.